Nakalimot si Senator Erwin Tulfo nga dili na siya komentarista sa radyo. Usa na siya ka senador, usa na siya ka lawmaker. Dili lawbender ha, but lawmaker. But before we continue our discussion, special thanks muna tayo sa Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan, Velox Energy. Oh, di ako gapa fuel always ha sa Velox Energy. Gogo Mac Hardware, good morning. Good afternoon, good evening. And sa kay Mr. Ray Talimio Jr. Sir Ray, good morning, good evening, good afternoon. And also to my eyeglass, to my eyeglass, I mean, yeah. Enhanced Vision Optical, diya sa may Limketkai East Promenade. Thank you very much. Kato magong statement ni Senator Erwin Tulfo, kuan naman gud to siya, it was just a theatrical statement. Kuan lang to siya, kanang pang char-char lang ba? Pang char-char. Katong yung statement nga, we have to bend the law para masunod ang taong bayan. Pang kuan yun, pang radyo yun. Pang radyo. Kasi sa radyo kasi, you have to be theatrical eh. Sa radyo kasi, dapat lagyan mo ng drama yung mga statement mo para makakuha ka ng listeners, ng mga followers, para tumaas ang rating mo sa programa mo. Yun ang ginawa ni Senator Erwin Tulfo. Nakalimutan niya na hindi na siya komentarista sa radyo, isa na siyang senador. Sa radyo kasi theatrical. Pero kapag ka senador ka na, hindi na theatrical, technical na yan. You have to be technical kasi hindi pwedeng kung ano yung nakasulat sa batas ay pwede mong i-twist or pwede mong i-bend. Hindi po pwede yon. At sa isang senador, inaasahan ng taong bayan na isa ka sa dapat magprotekta para wag matwist, wag ma-violate, at wag ma-bend ang batas. Sa tingin ko ha, yun ang naging lapse ni Senator Erwin Tulfo. Kaya dapat, Senator Erwin Tulfo, mag-move on ka na sa pagiging komentarista mo sa radyo kasi hindi ka na komentarista sa radyo. You are a senator. You are a lawmaker, not a lawbender.
Pwede yun eh, noon eh, yung mga mas mahalaga ang taong bayan kaysa batas. O, pwede yun sa radyo yun. Napakagandang pakinggan yun sa mga listeners. Theatrical lang yun, char-char lang yun. Pero kapag ka senador ka na, hindi na. You act as a lawmaker, law implementer, lawyer. Ganun kasi, lawmaker kay, senador kay, legislator kay.